Sana ano, ah, maging successful ang, ang career ko bilang isang charity vlogger. Mga marami akong matulungan. Sana yan, lahat kami maging ano, ah, umangat tayong lahat sa ating mga layunin natin sa buhay.
Yes.
Yung mga
Meron pa?
<laughs> Meron pa?
<laughs>
Nati-teary eye ka na.
Hindi ah, first time ko kasi.
Wow.
Masaya pala yung feeling na ganito, Insan. Nakakahiya, pero thank you sa effort niyo. Medith, thank you.
Welcome.
Wow naman, nakaka-touch naman.
Thank you, sir. Salamat, nag-effort ka pa, galing ka pang Naga. Thank you po.
Hmm.
Kahit galing akong school.
Thank you sa inyo, Insan, kay Kuya Val. Nandito si Kuya Val. Oh. Thank you. May bahay ko. Thank you po. Thank you so much po sa lahat ng, ng effort niyo po dito.
Yes.
Kaya, and Kuya Brooks, may <laughs> dagdag na tayo sa materyales mo.
Ayan, insan, anong pakiramdam kasi first time mo na ma-surprise ng ganito?
Sobra.
At ang dami mong pera ngayon.
Sa ano,
Sana all.
sa buong buhay ko, ngayon ako na-surprise talaga may ganitong
<chuckles> Wow.
Ah, yung maraming nag-ano, nag...
celebration. Hindi kasi talaga ako naghahanda eh, tapos hindi rin ako masyadong, hindi naman big deal kasi sa akin yung birthday ko, parang mag-celebrate lang sa mga kaibigan, ganun lang. Pero yung ganito lahat, ang dami ko regalo. First time ko rin makatanggap because hindi rin ako nakatanggap kasi ng mga regalo talaga.
Oh.
Wow!
Wow.
<laughs> Grabe, grabe ah.
<chuckles> First time, sinulit talaga.
Sige, sige.
Eh, mag-wish ka muna, tapos blow, tapos may hilayan ko pa.
Sana ano, ah, maging successful ang, ang career ko bilang isang charity vlogger. Mga marami akong matulungan. Sana yan, lahat kami maging ano, uh, umangat tayong lahat sa ating mga layunin natin sa buhay.
Yes.
Yan.
<chuckles>
Sige.
Yes.
So, yun, ah, huling mensahe, minsan, para sa lahat, no? At sa mga, ngayon, ano naramdaman mo ngayon?
Um, sobrang nakakatawa, uh, masaya na ang daming nagmamahal sa iba't ibang lugar na nagpaabot ng tulong itong lahat ng to. Sobrang salamat po. At sa mga ano, sa buong K-Boys, sa Kalingap, kay Kuya Val, kay Insan, salamat sa effort nyo na nandito kayo. Na hindi ko alam na, hindi ko na-expect na makaka-experience din pala ako ng <laughs> ganito katulad ng mga nararanasan nila.
<chuckles> Wow.
Na masarap din pala. At ito naman lahat ng meron ako ngayon na binigay nyo po ay gagamitin natin to syempre pagtulong sa pabahay kay Kuya Brooks.
Wow. Good job.
Kaya ano na, uh, masaya po na thank you so much po sa inyo. Na naramdaman ko naman na, na birthday ko.
Yes.
Wow!
Thank you, thank you.
Ayan mga kalingap, bali yan lang kunting share-share natin. Alam niyo ba kung bakit naisipan kong reaksyonan to at i-share sa inyo? Para isa ito sa pwede maging um, katuparan sa wish ni Kalingap Dan, di ba? Gusto niya maging successful yung kanyang channel at hindi lang naman sa kanya ang pinag-wish niya, lahat ng kalingap. Kaya sana suportahan natin si Kalingap Dan na maging boom ang kanyang channel para mas marami pa siya matulungan. Kasi ngayon, ang pinaka-latest niya is yung pabahay niya kay Kuya Brooks. Ang pagkakaalam ko is pangalawang pabahay niya na yon, o di ba? Eh kung magsa-successful pa yung kanyang channel, di patuloy yung kanyang pa- pagpapabahay, o di ba? Sumusunod na rin siya sa yapak ni Kalingap Rab, lalong-lalo na ni Kuya Bal. Kaya yan, suportahan natin Kalingap Dan. Ilagay ko sa ibaba yung link ng kanyang channel. Suportahan natin at i-share natin yung kanyang mga video, yung kanyang channel para mas maging malawak pa ang nakaalam, ang nakapanood nito. Kaya ayan, thank you guys. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ayan, sabay-sabay natin suportahan si Kalingap Dan para mas mag-improve or lumago yung kanyang channel. Pero syempre, bago tayo magtapos, <laughs> happy birthday, belated happy birthday. Ngayon is April thirty. Kung man lang matapos yung buwan ng April is makabati tayo at saka may share natin yung kanyang video at saka yung kanyang channel.